So, hello, hello again guys. Welcome back to my channel. So, for today's video, tuturuan ko kayo kung paano natin malalaman kung copyrighted ang music ng mga in-upload nating reels. So, panoorin po natin.
So first guys, pupunta tayo sa ating Facebook account. And pag na-click nyo na, ito ang lalabas, yung ating screen. Tapos naman, pindutin mo yung profile sa right upper part. Pagdating mo dito, makikita mo yung reels na yan. So yan, i-click mo. So ayan guys, pagdating mo dito, click mo uli yung profile. Then makakarating na tayo sa ating Reels account. So scroll up lang guys. So dito makikita mo yung iyong mga copyrighted na videos na nakamute. Makikita mo dyan is may X. Yan po, dyan po mismo sa may arrow. Then kapag ganun pong may naka-X na at muted na yung video mo, kailangan po i-delete nyo na para hindi na magka-problema. Once po kasi na meron tayong undeleted na copyright videos, magkakaroon po yan ng impact sa ating earnings. At may tendency rin na hindi rin po tayo ma-invite sa iba pang monetization tools. So kung makikita nyo po ang screen ko ay malinis na at wala na rin po akong violation. So hanggang dito na nga lang po muna at sana nakatulong po sa inyo ang video kong ito. And please don't forget to hit like and share for more updates. Salamat!